Eh, takbo! Takbo, takbo, takbo! Ah! Patay ako, guys! Patay ako, guys!
First strike.
Patay ako, guys! Patay ako, guys! No, sa Rise of Kings. Yan, kung sinong makakuha ng yung trophy ay magiging kings ka na. Sige guys, pasukin na natin itong laro na to. Sana huwag kayo mag-skip ng ads. Go! <clears throat> Alamin nyo guys, magaling ako nito.
Get ready.
Guys, no? Kung sino lang mauna makakuha. Eh, takbo! Takbo, takbo, takbo! Ah! Ah! Patay ako, guys! Patay ako, guys!
First strike.
Patay ako, guys, patay ako, guys. Ah, patay ako, guys. Ah, patay ako, guys, no?
Let's finish what we started.
<clears throat> Pero ako pa din nananalo, guys. Kaya mag-alala, guys. Kasi na guys, ha, kasi umuubo kasi ako, guys. Yan guys, ay.
Double kill.
Ano kalaban nito? Ano to? Ano to? Ano to? Ano yun? Ano yun? Nagpupot ng trophy na yun. Ano gago ka? Ano gago ka? Ano gago ka? Oy!
Killing spree.
Huwag kayo sana, huwag lang kayo sana. Ah! <clears throat> Kaya ako dyan guys, no?
Let's finish what we started.
Double kill. Triple kill.
I am on fire!
Wala tayong life, wala tayong life dito guys. Wala tayong life dito guys. Ah, patay ako. <clears throat> Yun guys, no?
Kill.
Let's finish what we started.
Match over.
Ang saya ng laro guys, no? Ang saya ng laro guys.